Oh, magandang umagang muli. Kami ay maglalakbay na naman pabalik sa aming mga sasakyan para sa susunod na meeting sa parte ng Iloilo. Para nabalaho tayo ah. Oh, bye-bye.
Ah, hindi na maghanap.
Sa amin tinuligan, tinulugan.
Ay, hindi na maghanap.
Masyadong maalon.
Ha?
Hindi ako makapaalam sa
Ay, hindi na. Uwi na tayo.
Oh, uwi na tayo. Back to base.
Ay.
Mm. Ayan na, ang ating mga nagagandahan mga marshal. Si Queen Queen, nasaan?
Andyan, nakatago.
Hello, Queen Queen.
Ayan.
Oh, bye-bye ka na. Nakita ka na naman sa Mabuhay Radio, Queen Queen. Bye-bye. <laughs> Yes, yeah. Oh, ano kayo dyan? Okay lang kayo? Maganda ang inyong gising ah. Oh. Sige. May nervyos. Mas maalon ngayon kaysa kagabi. Maalon ngayon, ano Brad?
ay ko
Ito na. Kumikita na uli sa karagatan. Ayaw pang tumakbo. Sabihin, mababaw pa.
hindi, mabanayad lang, hindi, hindi naman malakas ang ano.
Patras yan eh. Oh. Okay. Maatras.
Kapamaaw na ka mo?
Tapos na, ma'am? Malakas alon? Malakas.
Malakas Banayad lang.
Banayad lang eh.
Mas malakas yung kahapon.
Banayad mismi. Wow.
Okay.
Talagang kung makita mo malakas kasi pumuputi yung ano ng ano, alon.
Alon. Sa malayo pa lang, kita mo na. Pero pag ganyan na.
Pag tuwing hapon, yun talagang malakas na.
Pero kita mo, paalis na lang tayo. Meron pa humabol na meeting, no? Talagang grabe. Matinding uh, ano itong nangyayaring to. Pagsubok. Pabalik na naman tayo. Ayan. Pagpalain tayo ng Panginoon Diyos sa ating mga paglalakbay.
Hanggang doon yan tayo, ma'am.
Ayaw na.
Salamat, Mabuhay Radio Japan, sa iyong pagtangkilik, sa iyong pagsuporta sa ginagawa ng Royal Kingdom Maharlika. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po mga kasama, talagang pinapasa ng mga tao. Oh, grabe, Queen Queen. Oh. Bigyan ko lang sila ng bonus. Mahirap yung ginagawa nila.
Okay. Mga kababayan, grabe na itong nangyari ito. Parating lang yung mga isla na to. Ang laking sakripisyo, ang laking gastos. Ayan sila, oh. Yung mga marsyal. Gaano karami yan, pinagbubuhat na yan. Hmm. Kanya-kanyang pasan. Yo. Pasan, pasan. Si Ate Babes. Babes Herzog. Lalayo pa. Ingat, ingat. Ate Babes Herzog. Ayan na. Anong thank you? Bayad ka. Ayan si Ate Babes Herzog.
Magbayad talaga ako.
Nakaranas na pasanin. Hmm, ayan pa isa. Sino ba yan? Si Ate Girlie. Pasan din. Oh. Grabe. Ang lalim kasi ng kuan, ng tubig. Grabe lalim.
Ako dito, ngayon na ako
Ah?
Ngayon pa ako nakabaklik, sir.
Yeah.
fifty-three years old na ako.
Ganon. Sino to? Kaya-kaya. Oh, next, next. Sino pa yan dyan? Yung mga hindi pa napapasan.
First time ko pa lang nakapano.
Oh, yan ang sakripisyo ng Royal Kingdom Maharlika. Yung mga marsyal na yan, babae at lalaki. Kasama sa misyon. Isipin mo marating mo yung lugar na to.
Sexy mo pala, sir.
Oh, sino yung nakabrief na yan? Ha? Oh, Director. Director Monix. Okay ka lang ba? Oh. Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Oh, diretso na. Malayo pa kayo sa Pangpang. Aba! Wilson Rigor. Oh, retired police. Oh, pasan sa batok. Oh, kayang-kaya. Oh. Multa. Oh, sino pa dyan? Ito si Dalaga.
Ano masasabi mo? Di na ba yan? Hindi ka, Anton, ilatag nyo na lang dyan. Wala pakinabang yan. <laughs> Ilatag nyo na lang si Anton dyan. Ha? Ikaw talaga, Ate Girlie. Pinahirapan mo. Oh. Si Anton, iwan na yan dyan. Sila na may huli, oh. Oh, sama nyo na lang si Anton. Pupuntahan na lang namin araw sa Coast Guard.
Hindi daw magiging camera.
Ah, ay susumpa eh.
Close pare ko.
Ah.
Kaya ka maniwala sa sinungaling hindi ko na yan eh. Nagsasalita si Ian, kay F M L.
Okay.
Ang layo-layo na nakarating pa sa
Oh.
sa sa
Ano, meron pa? Oh, kita mo naman ito, isang ito.
Balitok mo na eh.
Kahit tumatawid sa ano. Aba, eh, dala pa rin niya yung Marcel niya. Ano ba naman laking tao nito, nagpapasan pa, di ka na naawa. Anton Malyari, bumaba ka. Nakapaka naman eh. Anak na mag-asawang kabayo, oh. Kawawa yung tao sa'yo. Dapat bayad mo doble. Hmm. Nako. Pwede ka na maglakad eh. Oh. Okay po. Ano kuyang? Ma-interview ka sa Mabuhay Radio, halika. Ganito, ah... Uh, lang yun, doon kami matuto. Yan, napakaganda ng lugar na alon. Maliit na isla, yan. Doon kami tutulog sa isla na yan. Siguro mga fifty, thirty kilometers. Ay, natin yung isla na yan. Uy, laki ng alon. Kaso, kaso. Basa ang mukha. Uy, okay, okay. Liguan na to.
Lagyan mo na kami ng trapal!
Oh, don't panic. Don't panic. Kaya-kaya yan. Ohoy.
Basa na!
Ohoy. Basahan na to.
Lagyan mo na kami ng trapal!
Pagkalalaki ng alon.
At kami mababasa!
Sige, maliligo naman to. Okay lang po yan. Okay lang, okay lang. Hindi makikita ng driver.
Basa na kami!
Ano na sa oh?
Okay lang po yan, okay lang. Ganyan lang.
Maalat ang tubig. Okay. Ohoy. Teka naman, laki ng alon. Mas lalo na. Nakakatakot na yun. Kanina, hindi. Ano lang yan.
Sisiw na kami lahat.
Ito mga kasama natin. Okay lang ba kayo dyan? Okay lang ba kayo? Malayo-layo pa yung yung lalo na alon. Nagbobuong ka pa. Okay lang lang yan. Try po makapag ngayon. Sa sama ng Malayo pa yung isla. Ohoy. Lakas ng ulap ang ang tubig. Pa. Malayo pa daan. Malayo pa. Ah. Alang-alang sa taong bayan. Matindi sakripisyo na itong nangyaring to. Pag naging kaharian na to, ayoko na rin eh. Oo. Hirap talaga maghatid ng balita. Basta mga walang komunikasyon dito. Okay lang ang tao dyan. Queen! Oy! Malakas ang sapoy, Queen Queen. Malakas ang tubig, Queen Queen. Malakas ang Lapit na po tayo.
Uh, metro. Pero lalo lumalaki ang alon. Okay na.
Yan na po, basa na po kami.
Okay lang ba kayo dyan? Okay lang ba kayo?
Basa na.